You and I will never say goodbye. We'll never really wonder why. You and I will always be together forever and now.
So ayan guys, good morning. Nandito kami ngayon nag sa waiting area guys. So ayan. Kaibigan ko, kaibigang Da Silva.
Ay, ah.
Ayan. Siya po yung kumanta. Magaling po kumanta yan. May talent po yan.
Malupit.
Malupit yung kaibigan ko. So, ayan. Ayan siya oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> At dito kami ngayon guys kasi hindi pa kami deployment kaya
Abangers.
abang muna kami dito ngayon sa waiting area.
Abangers.
Ayan, doon yung ibang kasama namin guys oh. Doon. Doon sila. So kami naman dito. Dito yung mga pogi.
Ayun.
Dalawa lang kami dito. Oh. Dito lang yung dalawang pogi. So, ayan. <laughs> Ayan oh. Oh. <laughs> Wala ka nagkanta. Ayaw mo na kumanta.
Wala na.
Oh, wala na. <laughs> <laughs>